Morning po, good afternoon and good evening po sa mga viewers natin. Update po tayo dito sa Obando Pet Market sa mga kaibigan nating mag-iibon kung ano po mga dala nila ngayong umaga. Ayan, yan po ulit, simbahan po, Obando Church. Ayan po yung kanilang pinakapasyalan dito. Tsaka People's Park po yung pwesto na to. Ayan, ito po yung mga kaibigan natin. Update po natin mga dala nila. Thank you po. Yan, good morning po. Araw ng Miyerkules, Obando Day. Time check, 8:55 ng umaga. Ayan, unahin po na si Sir Chris. Sir Chris, good morning.
Good morning po, Sir Art.
Ayan, update tayo kanyang dala. Ito, back to back yellow face. Naka-DNA na po na ito na lalaki at babae. Pares na po.
3 months and 1 week, sir.
Yun, 3 months in 1. Ang alin?
Ang edad nila.
3 months.
And 1 week.
1 week. Ito lang. Lalaki yung size, no? Sir, ang presyo mo dito?
Sir, 35 pero negotiable pa yung dalawa.
35 daw po. Ito, naka-DNA na po. So, hindi na po kayo mahirapan magano rito.
Dalawa na po yan.
Dalawa na. Pero negotiable pa yung 35.
Third.
Ayan, PM na lang po, Sir Chris. Ito pa.
Post ino po yan, post ino.
Deck Opa.
Deck opa. Split ino.
Split Ino.
Hen.
Anong hen?
Matured hen.
Ito, Sir, Lutino.
Lutino opa.
Opa. Parang hen din, no?
Hen po. Matured hen na rin po yan.
Pagka dito, sir.
Tigto 2K na lang.
Tututukoy ito dalawa, deck at saka Lutino. Ito, sir, dilute.
Opo, par blue tsaka blue dilute, post pale.
Par blue dilute, saka blue dilute. Postpaid pa, back to back. Pares na to, sir.
Pares na yan. Pares sa flight. Ito, post dan.
Post. Dito, sir, sa ano mo, sa dilute mo. Magkano, sir?
Ano na lang po to? Kahit 2K na lang.
2K pares. Ito, sir, sa postan mo.
Kahit 1K na lang.
Ano to? Lalaki, no?
Lalaki, sir.
Lalaki.
Matured cock na rin yan.
Oh, may mga dala.
Ano lang po to, ha? Hindi po opaline to, ha?
Mukha lang opa, ang ganda. Ano, split opa siya?
Oh, split opa.
So split. Yan, yan lang po dala ng service. Service, kunin ko yung number.
Salamat, Sir Art, ha? 0967 462 4018.
Okay, sir. Sir Chris, thank you.
Thank you po, Sir Art.
Thank you, thank you. Good morning po. Ito, kasama natin si Paring Birdie. Ito mga dala niya.
Yan.
Back to back, green opa Ewing. 800, no?
800, pare.
800. Ito rin back to back, pied. 800 din.
800 din, pare.
800 din. Ito rin par blue, 800 din po.
800, 800.
Tortoise at saka violet. Ito, pied din na pastel.
Pastel. Same lang din, 800 din ba?
800. 800 din. Lahat po yan negotiable, ha. Hindi pa kami kurot pa konti.
Ah. Yung,
Ito, breeder, no?
mga bata pa yan.
Mga bata pa.
Mga basal pa.
Basal pa. Magkano kada pares?
500 lang. 500 lang pares yan.
500 pares.
Pare.
Ito, ang ganda oh.
Wild type.
Wild type.
2.5. 2.5 na lang yan.
2.5 lang po. Talagang ang pagbabae po, hindi maiwasang may mancha. Pero sa mga anak po, mawawala yan.
May ano eh. Kahit i-search nila yan sa net, meron talaga.
2.5 daw po to, 2.5. Ito pang dalawang hen na Lutino.
Dalawang hen. Yan, 400 lang isa.
400 isa. Yeah, yeah.
Tapos pinali natin.
Ito pang pinala natin.
Star Pinch, 3.5 pares.
Star Pinch. Pinch 3.5.
3.5. Star Pinch.
Star Pinch.
3.5 ang pares niyan.
3.5 daw po. Ano, pares na to, no?
Pares na yan.
3.
Mabait lalaki na yan.
Pre, kunin ko yung number mo.
0931-146-5599. Kaya add nyo ako sa Facebook, Bernie Leoncio de Jesus.
Thank you, pre.
Thank you, thank you. Maraming salamat, Tara.
Yeah, good morning po, Sir Boy.
Good morning, Sir Arthur. Yan. Dito po tayo ngayon sa Obando. Yan.
Wala silang latag ngayon, pero may mga dala po sila.
Wala. May mga dala kami.
Ganda po, Boss Big Time.
Yan. Yun, no?
Yun, oh, malakas na ano, benta, oh.
<laughs> Yung aming boss, oh. Ito yung big time.
Boss Prince.
<laughs>
Big time. <laughs> Eto, sir, yan.
Ayan. Eh, dito po, mga bata pa po yan. Ito lang po yung mature dyan, tong frill back. Namatay lang po kasi yung kapares, hindi ko na kinuha na. No? Ayan. Bali, 300 lang po dyan sa frill back.
300 to sa green.
Tapos naman po dyan sa mga ano na yan, 200 lang po dyan.
200 lang isa.
Dito naman po sa ating back-to-back na Opa Pale, green Opa Pale, tsaka Par Blue Opa Pale yan.
Par blue. Avocado line po ito, oh.
1.5 lang po parisan.
1.5 lang po.
Tapos dito naman po sa Par Blue Opa Dilute, tsaka Green Opa Dilute, 1.5 lang din po dyan.
1.5 lang.
Diyan naman po sa ating mga back-to-back green Opaline lang po sila, ng mga normal na Opaline yan. Mga solid color lang yung ano. Yan. Bali 800 lang po pares.
800 kada pares kasama to.
Yan.
800.
Mga
Dito, sir.
yan. Dito naman po sa ating Alps 1, dito po proven pair na po ito na blue opaline tsaka albino opa.
Alps 1.
800 din po dyan.
800.
Dito naman po sa opaline na green, red hood tsaka green opaline na orange hood yan, 800 lang po.
800.
Ayan. Ito po sa ating marble.
Marble.
Yan, ito po yung marble natin tsaka isang peach space, 600 lang po.
600.
Dito naman po sa ating postdan, Parblo Ewing postdan at saka Move Viewing postdan.
Par blue. Tapos dan.
Opaline po sila. Ano lang po dyan, 800.
800. Bumaba na.
Ayan, 800.
Eh lang po, ang dala ni Sir Boy.
Yan. O, konti lang po yung aming dala ngayon.
Oo, wala sila lahat eh.
Yan.
Mga pili lang po lahat. Sir Boy, kunin ko po yung number mo.
0922-4714802. Ronaldo Magsakay po sa FB. Yan. Pwede pong pasabay kay Boss Art pagka may nagustuhan po ko dyan, screenshot nyo lang po tapos pwede nyo pong ipasabay sa kanya. Yan.
Sir Boy, thank you po.
Good morning po. Ayan.
Yan, good morning po. Nandito kaibigan natin si Binatog Suman. Yan, update tayo sa kanyang mga dala dito sa Obando.
Good morning sa lahat.
Sir, sa mga red beak mo, sir.
300 sa bigay ko, sir. Pag pares po, may discount na yan, 550, dalawa.
Mga matured na, oh.
Mamature niya, mga proven.
Probe na rin. Ano mga karga niya? Wala. Ah, sorted na lang.
Wala, wala.
Sorted.
Pero,
300 isa. Yan.
Pero maglalabas yung iba-ibang kulay yan, pero hindi ko alam kasi mamaya manghula ako.
300 daw po isa.
Magkamali ako.
Dito sir sa mga kakatail.
Ito mga ito mga Emerald 4,000.
Itong emerald.
Ito 2,500 na lang to. Pamigay na to.
May issue lang isa ang putol.
May issue lang pa. Lalaki naman po yan eh.
Ayan, kak naman daw.
Pero kakaasawa yan.
Magkano naman dyan, sir?
2,500 lang to.
2,500.
Ito 4K.
3, 4K, 2,500, 2,000?
Walang issue, nagkakastahan. 2,500.
2,500, 300 ang isa.
Ito 4,000.
Ayan.
Oh. Pag pares kinuha nila po, ano lang, 550.
Sir, may bawas pa pagka para sa kinuha, ano?
Mga probe naman po iba dyan.
Sir, kunin ko yung number mo.
So 933-11-86147. Ang pangalan ko sa Facebook, Binatog Suman. Pag gusto niyo pong bumili sa akin ng ibon, kayo na po magpabook. Kasi hindi po ako marunong magpabook ng ibon. Lagi abono, boss. Abono yung rider para safe po tayo sa mga scammer.
Sir, thank you, ah.
Oh. Maraming salamat.
Good morning. Nandito rin po yung kaibigan natin si Sir Mark. Sir Mark, good morning po.
Yan, good morning kay Wings and Feather. Ayan.
Ang lalaki ng baji, sir. Baji, sir.
Ayan, sa budget natin, 2K po isa.
Okay, isa.
Ang 5K po dyan itong Euro.
Lalaki ng size. Oh. Gaganda ng mga bik, oh. Saka yung pisngi.
Ang 5K po natin itong dalawang to.
Ito.
Oo.
Tingnan natin. Ito natin maigi. Ayan. 5K yung pinakamalaki.
5K. Euro budget yung babae, bata pa, 4 months.
Ito, saka yung isa. 5K ang isa.
Pares, pares.
Pares. Ito. Eh, sa kabila.
Sa kabila, ito 1.5 tong RB Haguline.
Ah, ito.
Nakuha ni Boss Bernie yung ano eh, dalawang kapatid na red eye.
Ah. Ayan, oh.
Tapos red eye natin 300 isa.
300 isa. Ito, ah, Lutino, no?
Tapos yung parakit natin 500 pares.
500 pares. Mga matured na rin, no? Yun lang, andun lang Sir Mark. Sir Mark.
Yan lang po dala natin eh. Ang ating number 0922-609-1917. Papalo Moto Palaboy. Huwag niyo kalimutan mag-bell and subscribe kay Wings and Feather. Yan ang ating reels. Mark Raymond Tiangco Santos. Thank you.
Thank you, Boss Mark. Magandang umaga po, Ma'am Christy.
Good morning din po.
Update po tayo sa mga Service, good morning po.
Morning din po.
Morning, sir!
Good morning, good morning.
Morning!
Yan.
<laughs> Buhay na buhay.
Ito po sa Tuxedo Koi.
Tuxedo ko. Pili na, ma'am.
Ma'am, dito magkano?
50, ma'am. Ay, sir.
50. Dito po, ganun din.
Albino Blue Topaz.
Ganun din po, 60 naman dito.
60. Opo.
Dito sa Dumbo Car Boys.
Dumbo Air.
Dito po, 50.
50.
Ganda nito, oh.
Paco.
Ma'am, dito.
Wala, sir. 100, sir.
100. Dito, ma'am, sa sumunod.
Paco. 50.
Ma'am, dito, ma'am.
Ano lang siya, yung hammerhead.
Dito, ma'am, dito.
Oscar, 50.
Dito, 35.
35. Wala po.
Ito sa mga goldfish ba ito, ma'am, no?
Goldfish, red cap, blackmore, 120.
120. Isa.
Opo.
Dito, ma'am.
25, glow tetra. Ano mo na?
Ito, ma'am, sa medyo malalaki. Yan.
Opo. 50, 70.
Ito.
Koi.
Oy, ito, ma'am, sa taas.
Ayan, gurami. Ay, ano, siklid, saka gurami. 50.
50. Ma'am, dito sa isa.
Flower horn, fry, 80.
Flower 80.
Ito mga betang babae.
Ito, babae. Ma'am, magkano sa baba?
100 po.
Ma'am, dito sa baba.
Molly, 320.
Ba?
Molly, 320.
220. Ayun, may mga kape, oh.
Crayfish, 250.
Magkano, ma'am, dito?
250 isa.
250.
Opo.
Kahit anong kulay, ma'am.
Opo.
Ito lang po.
Ito, 320 rin po.
220. Ito po sa mga, ito mga lalaki to.
Feeders. Ito beta, lalaking beta.
Lalaki po.
Lalaking beta.
Ma'am, magkano naman dyan, ma'am?
120 po.
120. 120 lang po dito. At sa kanyang mga dala na mga, ito, mga ganito, ma'am, accessories.
Yan, accessories. Ito wala pong oxygen.
Ito po, 100.
100 yan, sir.
Ma'am, dito sa sumunod, 100 din.
100 din po. Opo.
Sa accessories, ma'am, ito, ma'am.
Mga accessories, may 35, 10, 150.
Ito, 35. Ito, ma'am, mga ganito kalaki. 150. Yung sumunod, 200.
Opo, 200.
Yung mga pebbles, ma'am. Ito, mga pebbles, ma'am.
Mga yan, mga 25 lang yan, sir. 25 tambalot.
Ano to, ma'am, to?
Black sand, 25 din po.
Laksa. Magkano, ma'am, dito? 25 din. Sa mga pagkain maliliit, ma'am, ganito.
Pagkain, 10-10 lang yan.
10. Ito, ganun din, ma'am.
10,
Ito po, ganito.
65.
65. Yan. Ito, ma'am, yung mga aquarium mo maliliit.
Aquarium, 100.
Ito, 100.
Ito, 150, sir.
Ito, 150 sumunod.
Ito, 350 aquarium lang.
Aquarium, pag meron pong laman, accessory, 800 set.
Pag set na po, 800. Opo. Ito po, 1,000.
Yung sumunod, ma'am, 1,000.
1K.
Set na po.
Set na po.
Kasama na accessories.
Sa aquarium po.
Sa mga pump mo, ma'am, na ganito.
200 yan, sir.
200 din.
Opo.
Ito, ma'am.
50 lang to, sir. Pwede lagyan ng beta.
50. Ito, pwede lagyan natin.
Lagyan ng beta.
Sa filter po, saka sa pump.
Filter.
Ito manual pump.
Ayan, 100, sir.
Ito, filter lang ito.
Filter, opo. Pagkain ng beta.
Ito. Magkano, ma'am, dyan?
50 lang po.
Yan lang po ang dala nila, Sir Vince at saka ni Ma'am Christy.
O, konti lang ngayon.
Ma'am Christy, kunin ko po yung number mo.
Opo. 0948-133-0197.
Thank you po, Ma'am Christy.
Thank you po.
Sir Vince, thank you po.
Thank you. <laughs>
Yan. May mga nakalatag po dito, Japan Surplus. Po, dala. Ito, yung kaibigan natin, mga RTW ng Japan. Ukay. Boss, good morning. Good morning po.